Hello po, musta na kayo dyan? Ayan, patuloy pa rin po kami sa aming paglalakad papuntang Crater Lake ng BULKANG PINATUBO. At ayan o, kung napapansin niyo po, mabato po yung mabatot, mabuhangin yung dinadaanan namin. Tingnan niyo po. Diba? Oh, ang daming bato, ang daming buhangin. So, kaya naman tingnan niyo po yung oh, basang-basa na merong mga buhangin yung sapatos ko po. At yun nga po. Ang ganda po, no? So, ayan. So, the more na nahihirapan po ako sa pag-akyat dito, eh, the more po na talagang lalo ako nagcha-challenge. So, gusto na talaga kitang makita, BULKANG PINATUBO, kung alam mo lang. So, ayun. Taas, no? So, mamaya ulit, papakita ko sa inyo kung nasaan na kami. Bye-bye po muna.